Buenos dias, buenos tardes mga amigos, mga amigas. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Attorney Rene Bueno. Ngayon pong araw na to ay pag-usapan natin, ano po ba ang ibig sabihin ng salitang demurrer to evidence? Yan po ay pag-uusapan natin dahil kanina lamang umaga ay uh, nagdesisyon na ang Regional Trial Court of Muntinlupa City na may kaugnayan sa kasong kinaharap ng dating senadora na si Leila de Lima, na kung saan nasangkot siya at siya ay uh, pinagbintangan, no, na may kinalaman sa mga iba't ibang drugs, no, operations, no, at maraming kasong naisampa sa kanya tungkol sa droga. Halos uh, pitong taon ang kanyang <laughs> ginugol sa loob ng kulungan, but at the end of the day, napatunayan na wala pala siyang kasalanan. No, maraming natuwa, isa na ako sa natuwa. Alam nyo kasi ang si uh, uh, Senator Leila de Lima ay naging profesor ko yan sa, sa San Beda College of Law nung first year ako, uh, sa Civil Law one. At napakagaling na profesora niyan, no? Napakalinaw, no? Magbigay ng mga explanation sa batas at uh, very comprehensive yan, no? Pag, uh, <laughs> pag nagpapaliwanag tungkol sa civil law. Civil law ang forte niyan eh. At yan ay talagang napakagaling na abogada sapagkat yan ay uh, top four or top five sa bar examinations, no? So walang question pagtali, pagdating sa competence, no? At uh, at uh, ako'y natutuwa sapagkat uh, nakasama natin yan ng uh, almost uh, isang semester sa isang subject sa San Beda College of Law. At ang hindi ko makalimutan dyan, nung minsan, no, ay uh, sabay-sabay kasi ang klase namin nung gabi. Ang klase ko sa kanya, eight o'clock yata or seven thirty, uh, pinakahuling subject namin. Sabay-sabay kaming lumalabas sa gate ng San Beda dyan sa Mendiola. At minsan nayaya ko yung kumain ng fishball, no, sa may <laughs> sa harapan ng gate ng San Beda. At na nagpaunlak naman <laughs> si si uh, dating senadora at uh, yun, kumain ng fishball, nilibre ko siya. Pagkatapos uh, kinabukasan hindi siya pumasok at kami uh, nagulat sapagkat hindi pala absent yan eh. Pa, dire-diretso yan, pumapasok halos araw-araw sa klase. At nung tinanong namin sa <laughs> sa Dean's office, sabi namin kung papasok si uh, uh, si uh, Profesora Bohol, dati Bohol ang apelyido niya nung hindi pa na-annul yata yung kanyang kasal, si Leila de Lima Bohol. Okay, so sabi sa amin nasa Saint Luke's at <laughs> na-ospital, no, dahil nagkaroon ng HEPA. Naku, na parang nakonsensya bigla kami <laughs> magkakaklase at kami uh, sabay-sabay na pumunta sa Saint Luke's. At pagdating namin doon sa kwarto, kami naman ay pinaunlakan na papasukin sa kanyang uh, hospital room at uh, nung kami ay nakita, gumaganon. <laughs> Ibig sabihin kayo may kasalanan, kaya nandito ako sa Saint Luke's Hospital. Okay, so going back to the definition or the meaning of demurrer to evidence. Ang ibig sabihin niya na ito ay isang mungkahi, no, nung uh, akusado ng kanyang mga abogado na itigil na yung paglilitis sa kaso sapagkat after the presentation of the evidence of the prosecution and after its uh, after the prosecution rests its case, no, ay uh, kulang-kulang naman, no, hindi supisyente ang ebidensyang iprinisinta sa hukuman. So hindi na makatwiran na ipagpatuloy pa ang uh, paglilitis sa kaso dahil kahit hindi na ako magpresenta, ako kunwari kung ako yung akusado, kahit hindi na ako magpresenta ng ebidensya, hindi naman mapapatunayan na nagkaroon ng krimen, no, doon sa sitwasyon na kung saan inaakusahan yung uh, akusado. So kahit magtumbling ka dyan ng sampung beses sa loob at sa labas ng <laughs> korte, walang mangyayari sapagkat ang ebidensyang iprinisinta ng prosecution ay hindi sapat, no? Kulang-kulang, hindi sufisyente upang mapatunayan na ang krimen ay nangyari. So yan po ang demurrer to evidence. Nangyayari pagkatapos na magpresenta ng ebidensya ang prosecution at ang akusado kasama ang kanyang abogado ay magpa-file ng motion for leave sa husgado at uh, kalakip na din doon yung demurrer to evidence, at kung yan ay papayagan, dismiss ang kaso. Yan ay halos kaparehas ng motion to dismiss the case or a motion to quash in a criminal case, no? At uh, ang katumbas niya ay acquittal, no? Acquittal yan. So uh, mabibigyan na ng uh, ng uh, tunay na kalayaan ang akusado kapag pinagbigyan ng judge ang kanyang uh, demurrer to evidence. So uh, kapag kayo ay naharap sa isang kaso at naniniwala naman kayo na napakahina ng uh, mga ebidensyang iprinisinta ng uh, prosecution, pwede niyong sabihin sa inyong uh, abogado na attorney, mag-file tayo ng demurrer to evidence. Pero bago ninyo i-file yung demurrer, sabihan din ninyo na magpaalam muna tayo kay judge. Ang tawag doon, motion for leave, no? Hindi leave of absence, <laughs> no? Motion for leave. Ibig sabihin, uh, nagpapaalam ka sa hukuman na kung maaari, ma-file mo yung demurrer to evidence on the basis of insufficiency of evidence, no? At sa, sa loob lamang ng uh, I think labing limang araw uh, magkakaroon ng pag, uh, paglilitis diyan, kautusan, at upang magkaroon ng desisyon doon sa iyong final na demurrer to evidence. At pag yan nga ay favorable ang naging desisyon ng judge, that is tantamount to acquittal of the accused. So yan po yung nangyari, no, sa ating uh, senadorang si Leila de Lima na finally nakamit din niya ang kanyang uh, kalayaan <laughs> after seven years, no? Medyo mabigat-bigat yun, no? Siguro kung makulong ka ng seven days and seven hours, eh, na baka masira ulo mo. Pero bilib ako sa katapangan at lakas ng loob nitong uh, si Senator uh, Leila de Lima, sapagkat uh, despite all the odds, no, mag-isa <laughs> doon sa kulungan, mamuntik pa nga madali dahil di ba may nagwala doon, may nakawala yatang isang preso at na siya ay natutukan ng patalim. Buti na lamang may asintado doon na na ano tawag dito, yung uh, sniper, no? At uh, hindi natuloy yung balak na pagkitil sa buhay ni uh, dating senadora na uh, Leila de Lima. At siguro may uh, divine intervention dito at may uh, purpose ang kanyang uh, paghaba pa ng buhay, buhay, no? Uh, sapagkat uh, siguro may uh, mga misyon pa siyang dapat na gampanan sa ibabaw ng mundo. So yan po ang Demurrer to Evidence, at sana po ay may natutunan na naman kayo dito sa aking channel. Hanggang dito na lamang po, hanggang sa susunod na mga vlog articles ko. Marami pong salamat.